Ayan, nandito kami sa uh, ano bang lugar ito? Ayan, malapit kami sa water seed. Ayan, napakagandang tanawin guys ng kabundukan na yan, oh. Ayan, hindi pwedeng kapag kami naglalakad guys at nakakita ako ng mga ganyan, ah, hindi ko natitiis na hindi ako makapag-video. Kasi nagagandahan ako sa lugar na yan, oh. Napakataas ng napakataas ng mga bundok. Ayan. Ayan yung pinakabundok, kikita nyo yung pinakamataas na yan. Yan yung tinatawag na kudyapi dito sa amin. Yung pinakamataas na yan. Ayan, malapit na tayo guys doon sa sinasabi kong ah, tanaw ang karagatan. Ayan. Napakalawak guys. Ayan, oh, andito kami sa ibabaw ng bundok. Ayan, yan natatanaw ninyo na yan, sa unahan na yan. Ayan. Dagat na yan guys. Ayan, oh. Yang puti na yan, karagatan na yan. Ayan. Ah, ayan, dito muna tayo. Dito tayo sa parteng dulo. Dahil naroon na yung kasama ko guys, hinihintay na niya ako doon. Ayan, oh, may nakikita pang bangka dito. Ayan, titingnan natin kung mapapansin yung bangka. Ay, hindi. Kasi may malabo. Ayan. Ayan, nagmumuni-muni na yung isa kong kasama doon. Ayan, ang natatanaw nyo ba guys na kagubatan na yan? Yan, yung kagubatan na yan. Yung kabila niyang nyuga na yan, yan ay puro gubat. Yan yung tinatawag ditong water seed. Diyan yung, ah, sabi lang imen nanliligaw. Pero nakapunta na kami guys dyan nung una, na panahong pandemic pa yun. Dahil sabi ko nga sa inyo, napakahilig ko sa mga halaman. Abot kami dyan ng paghahanap ng mga halaman nung panahong pandemic. Diyan sa water seed na yan. Kaso hindi kami pumunta doon sa pinakagitna ng gubat na yan at baka kami maligaw. Eh sabi lang ay may nanliligaw daw dyan sa gubat na yan. Medyo sabi lang ay kami ay pumunta dyan doon sa hindi masyadong gitna. Yung kami ay makakabalik pa ng buhay.
Ayan, dito yung sinasabi ko guys na ito yung pahingahan namin nung una. Ito. Ito yung pahingahan namin kapag kami ay paahon dito sa Pugo. Dahil ayan yung sinasabi ko ng, agay na sinabi ko kanina, yung ibaba na yan. Napakahabang ahonin yan. Ayan oh. Ayan, oh, pin-, pinaka-ibaba na yan oh. Ayan, kung napapansin ninyo yan. O, di ba na kami nasa ibabaw ng bundok. At ayan yung dagat. Ayan, oh, may bangka pa siya doon na maliit. O, yun yung parang maitim na yan. Yan, bangka yan. Hindi lang siya masyadong pansin dahil nga sa malayo. Ayan o. O, di ba? Kami ay nasa tuktok na ng bundok. Malapit na yata kami sa langit. Napakagandang tanawin ng dagat, guys. Oh. Ah, medyo malayo-layo pa rin kami sa bayan. Mahigit na kaming isang oras na naglalakad. Siguro yung lalakarin namin baka mga isang oras na lang naman. Dahil mahigit na dalawang oras talaga ito lakarin. Apply na siya, guys.
Mapagod na talaga.
<laughs> Tapos ayan ang kinayas niya.
Ang kati-kati pa.
Pagkatapos naming mag-ipon ng kalahating araw, ayan, kalahating araw din kami nagkayas. Ayun sa akin guys, iniwanan ko doon. Dahil ako ay may bitbit. Ayan. Dito tayo. Papakita ko pa sa inyo yung bundok na yon. Ayan. Sobrang makiraw. Ang ating kamay ay talagang pasmado na. Ayan, oh, napakaganda ng tanawin. O, di ba napaka taas namin. Dahil ang layo ng baba, oh. Ayan, yung pinakababa dyan. Kaya kami na andito na sa tuktok ng kabundukan. Ayan, kitang-kita yung dagat. Ayan, kitang-kita dito ang isla ng Romblon. Ayan, yung isla ng Romblon, titingnan natin kung matatanaw natin dito. Ayan, yung ma-, malabo na yan, na may parang bundok na yan. Ayan ang isla ng Romblon. Tapos, ah, ito naman, yung isla matatanaw ninyo na yan, yan ang isla ng Marinduque. Asa na? Ay, hindi kita.
Pansin natin. Yun, yung may asul-asul na yan.
Ayan.
Hindi.
Ito, ito, ito. Yun, yun, yung may asul na yun.
Ayan ay ano, yan yung Romblon.
Ito ah.
Ah.
Ito yan ah.
Ah, oo, ayan. Yan yung isla na ng ah, Marinduque. Tanaw dito ang isla ng Marinduque, guys.
Antayin nyo lang guys, magpapadaos ako dito maya maya. Kasi guys, tarik na tarik.
<laughs> Ayan, dito guys, yung gaya nung sinabi ko sa inyo kanina na ako'y nag-video doon sa dinaanan namin sa kalsada. Ito na yon, yung sinasabi ko napakahabang ahonin na dinadaanan namin kapag kami ay paahon dito sa Pugo. Ah, kita nyo naman kung gaano talaga katarik ito dahil ayan nga, gaya ng ipinakita ko sa inyo, kitang-kita yung dagat.
Hindi pansin ano na masyado malalim ano.
Oo. Pero ito talaga guys ay napaka habang ahonin nito. Kapag sa ganitong video hindi siya masyadong halata na.
Nanga, nangangalos nga ako sa paglakbay.
Parang ang gusto ko na lumuhod. <laughs> Napakahaba nitong lusongin na ito guys. Kaya kapag paahon, talagang bago kami makasampung dyan sa pinaka ibabaw na yan, halos lumawit na yung aming mga dila dito. Ay kapag kami pa naman ay paahon pa lang, ay pagkadami-dami naming bitbit. May mga bitbit na kaming tubig, ah, bigas, syempre, ang aming mga baro. <laughs> Sabi lang ang aming mga baro, ang aming mga damit. Ayan, oh, napakalawak ng dagat guys, oh. Ayan, oh, kitang-kita pa rin dito ang dagat kasi nandito pa rin kami sa, ah, ah, wala pa, wala pa kami sa kalagitnaan ng ahonin na dadaanan namin. Kaya ayan, kitang-kita pa yung dagat dyan. Ayan, kung napapansin nyo yan. Yan yung dagat. Tapos yung medyo blue na yun, yung medyo green na yan na natatanaw ninyo dyan sa ah, kalapit niyang kulay puti na dagat na yan. Yan kasi yung dagat, yung kulay puti. Tapos yung blue na nakikita nyo na yan ay green. Yan yung isla ng Marinduque. Ayan. Kitang, kitang kita pa rin dito guys ang karagatan. Palibasa, andito pa rin kami sa, uh, wala pa siguro kami sa kalagitnaan nitong lusungin na dinadaanan namin. Ayan, nangangalay ng bibig ko guys sa kadadaldal ko. Kaninang kanina pa ako daldal ng daldal din eh. <laughs> <laughs> Ayan pa ang kabundukan. Oh, kitang-kita pa rin dito ang kabundukan. Yan, yan naman ayon sa may papuntang, ah, dyan na yan, sa may pakabila dyan, papuntang Nataasan, papuntang ah, Kasay na yan. Ayan. Ayan, kitang-kita pa rin yung dagat, guys. At saka yan, yan yung, yung green na yan. Ayan, oh, kitang-kita ang yung mahabang isla ng Marinduque. Ayan, oh. Napakahaba niyang isla ng Marinduque na yan. Ayan yung aking kasama, naiinip na siguro sa aking kadadaldal din eh. Ayan. Medyo nanghihinayang lang ako sa oras, guys, na pagkakataon na para kami ay makagawa ng kahit mga simpleng video dito sa paglalakad namin. Dahil lalo ngayon na kami ay dadalawa na dahil yung isa sa uh, Four Marias ay aalis na rin sa linggo. Siya ay magtatrabaho na ng Batangas. Yung isa naman ay nasa uh, ay Batangas din yung isa. Kaso magkaibang lugar sila. Yung hipag namin na naunang umalis, siya ay nasa uh, Santo Tomas ba? Santo Tomas, Batangas. Ay, Rosario, Batangas. Nasa Rosario, Batangas siya. Tapos ito namang isang kapatid namin na aalis ay Batangas din siya, kaso hindi ko alam kung saan sa Batangas. Malawak naman yung Batangas. Ayan, napagod na yung aking isang kasama. Ayan, tatayo na ulit siya. Hirap na hirap na siya, guys, makatayo. Ayan, para ako mapapaluhod sa haba ng lusungin na aming dinadaanan. Kapag ka ganitong lusungin, ay parang pakiramdam ko ako'y mapapaluhod. Pero mas gusto ko naman yung ganito, guys, kahit mm, ang tuhod ko ay nangangalo sa ganitong palusong. Hindi naman siya masyadong mapagod. Hindi katulad ng yung pagpaahon ka na aahonin mong ganito kataas na ahonin, ay talagang halos lalawit ang dila mo sa kapaguran. Ayan, medyo sabi lang eh hindi hinihila ang oras, ay parang malapit-lapit na yata dumilim. Medyo dumidilim na ang paligid. Sa kadadaldal ko dito, baka kami abutan ng gabi. Ayan, napakahaba pa na lusungin na aming
Natingnan tayo ng taas.
asan? Ahan.
Hindi nila papunta nyo. Nanonood sa tuktok.
<laughs> Kita tayo doon. Kita tayo doon. Ayan, napakaganda ng mga view dito sa dinadaanan namin.
Alam nyo ba guys, nung una-una, napaka ilan lang ang bahay dito noon. Ngayon grabe, sobrang dami na dito. Lalo na dyan sa una-unahan na dadaanan namin. Ah, dikit na dikit, dikit-dikit na ang bahay dyan. Nung una wala pang mga bahay dito noon. Ay, nakakatuwa guys yung ano. Ayan o, may dadaanan tayo na puro sako. Ayan yung mga nakabiti na yan. Yan ay ibinabalot nila para hindi uh, kainin ng mga... Kaya nga, <laughs> nasa kalahating ilang minuto na tayo buhat na tayo lumusong. Ayan oh, napakaraming bunga nung alangka na binalutan ng sako. Ayan. Binabalutan nila ng sako yung langka. Ayan, hanggang ngayon ay lumulusong pa rin kami. Gaano kahaba ito guys na ahonin na ito. Hindi ko siya naorasan kung ilang minuto itong ahonin na ito. Ayan, maya-maya guys ay tayo magpapaalam na rin para kami ay makalakad na talaga ng uh, medyo mabilis. Dahil baka kami ay abutin ng dilim dito sa baha, sa daan. Sabi lang eh, ito pa namang daang ito ay napakaraming nagsasabi na mayroong lumalabas. Yay, may lumalabas dito doon na. Ayan. <laughs> Karipasan ng takbo kahit may mga bit-bit na. Ayan, yung bit-bit niya na yan, mahina pa yan guys. Kapag kami paahon. Dahil napakarami namin dala sa pag kami umaahon na. Lalo na yan dahil yan ay nagdadala ng foam. Foam na tulugan. Hindi siya sanay sa karton lang. Sumasakit ang kanyang likod. Ay ako naman, palibhasa at wala akong madadalang foam na medyo maliit. Kaya ako'y hindi na nagdadala. Isa pang, isa pang dalahin guys, napakabigat. Dagdag dalahin. Ayan, napakasarap ng hangin.
Ayan mga ka-idol, pansamantala na naman kaming magpapaalam dahil talagang humahapon na. Baka kami gabihin, medyo malayo-layo pa ang aming lalakarin. Kaya kami ay magpapaalam na. Ah, magandang, magandang hapon na lang sa inyong lahat. God bless and love you all.